Ah, sir, one way po dito. Bawal po kayo dumaan dito.
Ano pinagsasabi mong one way? Hindi mo ba ako kilala? Anak ko ni Mayor?
Ah, sir, kahit tatay mo pa si Mayor or anak ka pa ni Mayor, sinusunod ko lang yung batas, sir.
Pinagsasabi mong batas, kakasabi ko lang. Hindi mo ba narinig? Anak ako ni Mayor. Wala kang karapatan para sitahin kami. Enzo, turuan mo nga ng leksyon para matauhan na to.
Sa susunod, kikilalanin mo kung sino yung mga sinisita mo. Hindi mo nakakilala yung nakakaharap mo? Ha? Hindi mo ba alam anak ni Mayor yan? Gusto mo mawala ng trabaho?
Sir, ginagawa ko lang trabaho ko. Dumaan kayo sa maling daanan eh.
Alam mo, ganito na lang. Halikan mo na lang yung pako.
Ah, sir, bakit naman ganun? Huwag naman ganun, sir.
Daddy, ibad po yan.
Umalis ka na lang. Sa susunod, kilalanin mo ha, kung sino binabangga mo.
Yun na!
Tara na. Visit talaga yung security guard na yan. Anak ng mayor? Di niya kilala? O baka naman sa susunod, ipapabillboard ko na yung picture ko para makilala ng taong bayan kung sino ako.
Tama yan, sir. Pero, teka lang, sir, ah. Sir, may problema tayo.
Ano?
May nag-video sa atin, no? Kung ano ginagawa natin sa security. Tsaka viral na rin sa Facebook.
Hanapin mo yung tao nag-video na to. Ngayon na. Bukas na bukas, pupuntahan natin. Bayaran mo ha. Kung ayaw niyo magpabayad, alam mo nang gagawin mo.
Sige, sir.
Mami, tignan mo po yung video mo po. Madami po nag-views tsaka nag-comment po.
Talaga?
Opo.
Ay, oo nga anak, no. Ah, teka lang, may tumatawag. Hawakan mo. Hello? Sino po to?
Kayo po ba yung nag-upload ng video?
Oo, ako. Ba- bakit?
Ah, mukhang maaari ba, i-delete niyo yung video na in-upload niyo?
Bakit ko naman i-delete yun? Eh, dapat nga makita ng mga tao yun eh.
Kung ayaw niyo maging magulo yung buhay niyo, pa-delete na lang yung video. Huwag kayong mag-alala. Kapalit nun, isang daan libo.
Ah, sige. Sige, papayag ako. Pero kailangan mahawakan ko muna yung one hundred thousand. Baka niloloko niyo ko eh.
Magkita tayo sa pinangyarihan ng lugar kung saan ka nag-video.
Halika na. Magkakaroon tayo ng malaking pera pagka dinelete natin itong video na to. Pero mamaya na pag nakuha na natin yung pera. Cellphone ko lang dyan.
Sir.
Enzo, ito na ba yung pinapahanap ko sa'yo?
Oo, sir.
Pinadelete ko na yung video sa'yo, di ba? Tsaka, tumupad naman kami sa usapan. Eto, one hundred thousand.
Hindi.
Alam mo ikaw, Marites, binibigyan ka na ng pera. Ayaw mo pa? Kayo talaga mga hirap, no? Naghahanap kayo ng mali, tapos ipapost nyo?
Dapat nga mabulgar yung mga katulad nyo eh. Maturing mga anak kayo ng politiko, tapos ganyan ginagawa nyo?
Ayaw nang tanggapin yung pera. Ibigay mo na yung gusto niya.
Ayaw mo? Gusto mo tuluyan na lang kita?
Sir, ano ba yan, sir?
Uy, ba't nagbibideo ka? Baba mo yan! Ba, nagdala ka pa ng pulis patola. Sir, dapat, yung mga hinuli niyo, mga to, nagbibideo na hindi nagpapaalam.
Mawalang galang na, sir, ah. Di ba may kasalanan din kayo sa batas?
Aba, sumasagot. Alam mo yung gagawin.
Pakali mayroong pulis, sir eh.
Tirahin mo na.
Ikaw, sir. Ginagamit mo yung pangalan ng tatay mo, ha? Para sirain. Dapat sa inyo, makulong talaga eh. Yung mga ganyang ugali nyo.
Wala akong pakialam sa sinasabi mo. Pakialam mo yung tauhan ko. Tinuring ka man naman pulis.
Tapos ganyan ang ginagawa mo.
Ah, nakakalimutan mo. Hawak ni Daddy yung presinto dito.
Alam mo, mas mabuti pa, sir, sumama ka na lang. Huwag ka na masyadong maraming tanong.
Naku sir, hulihin niyo yan. Yung mga ganyan, salot sa lipunan yung mga ganyan. Mga porket anak ng politiko, alam mo sino mayayabang? Pati ito, ito, pati ito, oh. Ayan, oh, kala mo kung sino eh. Hulihin niyo yan, makulong yung mga yan. Naku, salamat po ah.
Ah, ma'am. Ma'am, sir. Sumama rin po kayo sa presinto para po sa mga statement niya.
Alam mo, ikaw, hindi pa tayo tapos. At ikaw naman, bukas, papatnagal kita kay Papa. Ikaw, ha?